Good morning mga kabindors. Narito na naman tayo. Bibisitahin natin yung kambal kasi araw ngayon ng linggo. Sigurado akong naririto sila ngayon. Magandang umaga po. At ano? Ah, ayan. Ah, kumusta? No, kuyang, kumusta na po kayo?
So, ganun pa rin. <laughs> Pare pa rin.
Hmm. Butit ano, nakalipat na kayo dito sa medyo magandang ah, ano, upahan.
Hindi maganda kasi lang, medyo maliit lang.
Maliit, oo. Pero maganda, no?
Parang okay ito, wala na tumutulo eh. Doon sa alisan namin, tumutulo eh. Lakas
Oo nga eh.
Kung ng ulan, hindi ka makatulog. So, okay ito, kahit maliit lang. So, okay, okay na to. Hindi na pa ng ulan magpan.
Mm.
Tulo.
Kumusta yung ano mo, kuyang, yung trabaho mo tuloy-tuloy?
Kaya, tuloy-tuloy naman, kaso lang yung kuha lang, tiis-tiis lang.
Mm.
Wala magagawa.
Ah, ito ngayon, linggo, ano, may pasok ka pa rin kahit linggo.
Hindi, wala na.
Ah, wala kang pasok.
Wala na, wala akong pasok ng linggo.
Ah,
Na punta lang ko doon sa kabila ang panawin. Baka makapatuloy ng trabaho doon.
ah, yung isang nag-ano rin sa'yo, yung kumukuha rin ng trabaho.
Oo po.
Ah,
Yan pa na lang, bubong na lang naman yan. Tapos ng bubong, baka stop na.
ah,
Wala na daw budget.
mm,
Eh, hanggang wala pa nakapan, hanap pa na po ng uh, panahon sana isunod. Trabaho.
Oo, kasi kailangan talaga na lagi kang makakuha ng trabaho kasi yung ano mo dito, pangangailangan nyo, tulad pag-uupa ng bahay, tubig, kuryente, talagang ano talaga.
Lahat, bili.
Mm.
Araw, gastos. Yan kailangan. Yan talaga araw-araw, meron talaga buhay ng mga kanan, paano.
Kumusta naman yung ano, kuyang, yung pag-aaral ng kambal mo?
Yan na nga eh, tinitimpon talaga sila eh. Eh, malayo kasing napasukan nila, tapos pag hatid sundo sila ngayon, eh, hindi na pwede doon sa kuno nila. Eh, hirap doon, dami na mga tao doon, pag sikip na sila doon.
Ah, ano na sila, araw-araw na umuwi dito.
Oo, dito na umuwi.
Sunod, eh, problema, alas sais. Alas sais ang labas nila ng hapon. Pagdating dito, oh, minsan maka-uwi sila alas otso, malapit na alas nuwebe.
Mm.
Traffic kasi.
Ay, sus.
Layo. Araw-araw talaga, gastos, pumasahe.
Mm.
Kain pa nila. Kaisip na ako kung kwan, eh, hinto sana kung hindi kaya eh. Malayo, eh, sabi ng asawa ko, eh, kahit kwan, kakayanin nila.
Na ituloy, ituloy-tuloy na lang ang pag-ano.
Susundo. Mm. Mm.
Eh, malaki nga talaga po yung gastos kasi di ba sa araw-araw na pamasahe nila papunta doon tapos pabalik dito.
Tatlo pa sila.
Mm. Kasi oh, yung
Hindi pa kaya sa mga bata ang sila lang eh, magpunta doon sa kapag-uwi, baka kanila pa mawala sila.
mm,
Alanganin pa, hindi pa daw nila kaya. Pagsakay, saan sila makarating?
mm, malaki,
Nakapasang nanay niya, nasundo pa. Kasi,
malaki nga talaga ang sakripisyo pag ganyan po yan. Kaya kung noon ano, po pwede lang na i-transfer sila dito.
sana eh, nakaraan, sabi ko nga sa kanya, kung pwede.
Eh, eh,
Kung sa teacher o principal, o dito transfer, eh, hindi na pwede.
mm,
Kailangan doon daw sila makatapos ng kanila, elementary.
mm, hanggang grade six.
Hmm. Sabi ko, paano, malayo tayo. Malayo yung school nila. Pumasahe pa lang. Basta sa araw-araw,
Mm.
obligado ko talaga maghanap dyan.
Kaya nga sana nga kuyang ano, lagi lang tayo maging malusog para matugunan yung ano, matugunan yung pangangailangan ng kambal.
Ano nga eh. Yun ang importante dyan eh. Ako lang maghanap buhay. <clears throat> Tapos kung naipan niya, hindi ako makapasok kung masamang pakiramdam ko, wala na.
Mm.
Kahit sa pagkain na nila, tinitingin sila sa kanila kung wala akong trabaho. Kung talaga sila pag eskwela nila.
Mm.
Pumasahe talaga araw-araw. Kaya hindi mababa sa gastos nila, dalawang daan, pinakababa niyan, dalawang daan. Araw nilang gastos na, pumasahe.
Kaya nga kasi medyo malayo yun kasi nakarating na ako doon yan, nag ano ako nag update ako doon sa mga bata. Sabi ko malayo pala ito dito.
Hmm, malayo. Malayo ang school nila. Kung saan ako dito, eh, kaya lang yung mga kanya, eh. Malapit lang, hindi malayo kasi, hindi talaga tiis talaga magpanda.
Mm.
Sundo.
Tiis-tiis na lang kasi hindi naman po pwede na yan, transfer sila dito. Ang maganda sana, makakaluwag kayo kung dito lang kasi pwede lakarin yung school.
Hmm. Hmm.
Kung may pamasahe naman sa tricycle, pwede mag-tricycle.
Isang
Kung pan, ito doon, hindi pwede talaga lakarin kasi malayo. Talagang obligado na,
tatlong sakay pa sila doon eh. Tapos makarating doon.
obligado talaga.
Gastos talaga. Sabi ko, nag-isip nga ako, kung di na kaya ko, pahintuin sana. Kaso lang, magagalit yung nanay nila, hindi pwede daw pahintuin.
Mm.
Sabi ko, sige, kung kaya mo pa ito pa, kayanin mo.
Mm.
Malayo. Hindi sana kung malapit lang, hindi wala problema. Eh, teacher naman sa principal, eh, parang kwan din eh. Kahit malayo, eh, pilitin daw nila nga kapag mga bata doon.
Ipi, ipi, mm, pipilit nila kahit na malayo, kahit mahirapan na yung magulang, eh, talagang ano.
Hmm. Ano eh. Ano gawa? Kung may ron pang eh, kwan nila, ang tuloy sila, pero kung wala na talaga magawa, yan lang.
<laughs> Ayan nga po.
Hindi ma pangkuha niya ko, wala na talaga. Nabuhay na eh, pasulod pa sa kanila. Gastos.
Mm. <clears throat> Ayan, uh, Ate Rona, kumusta na?
Kuya, okay lang.
Mm. Kumusta yung ano mo, yung uh, ina-applyan mong trabaho?
Ay, nagtatrabaho na po ako. Nakapasok na po.
Ah, nakapasok ka na.
Opo.
Maganda.
Doon din. Sa ano, sa malapit sa eskwelahan ng mga bata.
Ah, ang ano doon, pag ihinatid mo, tuloy ka na rin doon sa trabaho mo.
Kasama din po sila sa akin.
Oo, sa, di ba paghatid mo doon sa school, ah, pagkatapos mo maghatid, tuloy ka na doon sa trabaho mo.
Di po, pinaano ko na lang sila. Sasakay na lang sila sa tricycle. Ako yung naglalakad.
Mm.
Pagbaba namin sa Petron, sila diretso na sila sa school nila.
Mm.
Ako ya, diretso din sa trabaho.
Mm.
Kasi maaga yung pasok ko, alas siyete lang eh.
Ah, mm.
Hindi ah, bigay ko. Abang-abang din yan. Kasi hirap.
Kaya nga, ay mas maganda yon na naka ano ka rin ng trabaho kasi makakatulong ka rin kay Kuyang kasi at sa ano ninyo dito, pangangailangan ba kasi kita mo ang sabi kanina ni Kuyang ay hindi na daw pwede yung mga bata na mag-stay doon sa iniistihan nila.
Hindi kasi kuya, ano, may anak din siya nga nag-aaral. Tapos, parang Eh, alam mo naman tayong ang mga bata nasanay nga ako yung nag-aalaga sa kanila. Ako nag-asikaso sa kanila araw-araw.
Mm.
Siyempre doon, ibang tao yung mag-aano sa kanila. Ngayon, siyempre, eh, alam mo naman itong mga to nga minsan, ginigising na kay tatayo na, babalik pa sa higaan. Kasi nga, siyempre, ano sila eh, gusto pa na matulog. Eh, ibang tao kasi yun eh.
Mm.
Kasi nga paalis na sila sa school. Alam mo naman yung mga bata na yan. Ngayon, parang napagsabihan, kaya nagtatampo.
Mm. Ah.
Kaya ayaw na nilang magstay doon. Tsaka mahirap po yan. Nasira nga yung bag ni, ano, ni Julian kasi inano ng daga. Kinain.
Ah, may mga daga doon.
Ayan o.
Ito, pupunta pa yan.
Kaya sabi ko ito, bibilhan ko naman ulit.
Mm.
Ayan.
Ay, nginat-ngat ano.
Oo nga, ang hinat-hinat ng daga. Ayan.
Nako, oo nga no.
Hindi nga namin alam. Pagpasok niya sa school, naku mama, nakita namin yung bag niya pala sira. Ayan o. Sayang nga eh, bago lang.
Oo, nginat-ngat nga ng daga.
Oo, kaya bibili na lang ako. Pag nag, ano, sila. Sayang nga, matibay itong bag na to eh.
Mm. Na.
Eh, sabi ko naman, pinaalam ko na sila doon sa kaibigan ko na, sige day, ako na lang sa kanila yung mag-asikaso, hatid ko na lang sila sa school.
Mm.
Sabay na lang sila sa akin pag uwi-uwian na lang sila. Siyempre, kahit mahirap yun, sasakripisyo ako yun, anak ko yun.
Mm. Kaya nga.
Kasi no, mahirap lang talaga. Makarating kami siguro dito, mga ano na, seven thirty kasi pag last hour kasi minsan, di kami makasakay kuya, punuan.
Mm.
Kahit kahapon nga, maaga pa, punuan na. Ang bus. Ang ginawa ko kahapon, sakay na lang ako ng jeep, tapos sasakay ulit ng jeep pa punta dito.
Kasi ano nga kahapon, kasi Sabado rush, ah, ano to?
Oo. Mm, last hour, ano nga?
Up, ano yung maraming pasahero, uwian.
Mm, uwian. Kaya lahat na basta dumadaan doon, puno lahat. Ang hirap.
Mm.
Tapos traffic pa dyan sa may Amparo kasi may ginagawa dyan ng mga ano kasi.
Mm.
Pagod talaga. Saka antok. Kaso hayaan mo na sa kailangan ko talaga makatapos itong mga to eh.
Kaya nga po.
Sakripisyoan talaga ng nanay.
Kumusta naman be ang inyong pag-aaral?
Ako sa mundo.
Mm.
Okay naman po.
Mm-hmm. Ah, ano ang ano doon? Be, sabi ni Papang mo kanina kasi nakausap ko, ah, ano daw, hindi na kayo nag ano doon, nag-stay in sa ano sa bahay na pinuntahan na ko doon, di ba? Wala na, hindi na kayo daw nag-stay in doon. Kaya ang ginagawa nyo na lang, pamasahe kayo araw-araw. Yung araw-araw kayo umuwi dito.
Po, araw-araw din po kami nagigising na maaga.
Hmm.
Kasi nga po yung trabaho po ni Mama, so tapos kailangan po Dito po kami mag-visit. Kaya eleven pa naman po yung pasok namin.
Hmm.
Tapos uwi po kami mga, ano na, mga six o mga six na. Kumakasok po kami sa mga eight na.
Hmm. Pero ang problema doon, be, grabe ang problema doon, no? Kasi yung pamasahe nyo lang araw-araw, grabe na, tapos baon nyo pa. Napakahirap na sitwasyon ninyo.
Wala na po talaga.
Hmm. Sitwasyon ng magulang nyo talagang tulad ng papa mo, uh, todo kayod sa trabaho para lang ma ipagpatuloy ang inyong pag-aaral. Eh talagang nahihirapan ang magulang nyo talaga sa ganung sitwasyon na malayo ang pinapasukan ninyo. Kaya kung po pwede nga lang eh, i-transfer kayo dito sa malapit, eh gagawin ng magulang mo kasi nakita ko kanina parang hirap talaga siya na ganun. Na sa araw-araw na pamasahe nyo talagang ano siya doon. Tapos yung mga baon pa ninyo.
Wala po kami sila.
Mm. Ah, kaya nga ito si mama mo nagpursige din na makapagtrabaho para makatulong din sa inyo sa ganong sitwasyon. Kawawa naman ang ano nyo, yung kalagayan ba sa pag-aaral kasi malayo ang ano nyo, school. Ayan mga kabindors, ito nakita natin ang magkambal. Kumusta naman ang inyong mga ratings ba ng inyong pag-aaral? Pwede ko pa bang, pwede ko bang makita?
Wala pa po. Wala po ng araw. Wala pa po ng
Ay, ano yan, Betis paper?
Science po, tsaka
Yan, makita mo yung
Ay, ano? Parang umapprove ka na ngayon, ah.
wala pa ako eh.
Parang puro na check ang nakikita ko.
Sa science po ito, tapos marami po yung sa English.
Nasa science. Yan, mga test paper yan. Ano?
Nagte-text na ako.
Okay. Oh. Ano yan?
Yung English po.
First grading?
Ako.
Ah?
Parang test po. Ay, test ano po, kami hindi po.
First grading?
Ay, first grade po pa.
Ah? Ah,
Tapos ito naman po yung sa Filipino.
nasa Pilipino. Ayan, puro din check. Ano, parang ano rin, okay yung ano mo ngayon. Ayan, pagsabayin mo na yung pag-aaral mo pag at saka yung church.
Mga anong oras kayo mag-church ngayon?
Ngayon na po.
Ah, alis na kayo ngayon.
Pagkatapos ko ng
Oo. Yan ang maipapayo ko lang sa inyo mga bata, kambal, eh, pagbutihin nyo lalo ang inyong pag-aaral kasi yung magulang nyo interesado din. Interesado din ang magulang nyo na kayo ay makapagtapos ng pag-aaral at mabigyan kayo ng edukasyon, ano. Kaya habang sila ay ano, yung malalakas pa sila at ano, kaya pa nila na itaguyod kayo, uh, huwag niyong sasayangin, ano, doon sa mga barkada, tulad ng pagbabarkada, tulad ng iba na napapanood natin sa mga ano na napapariwara sila, huwag niyong gagawin yan. Yan ay payo ko sa inyo para makakuha kayo ng edukasyon na maganda. Ayan, hanggang dito na muna ang aking update mga kabindors. Uh, ito ma'am, uh, binisita ko uli ang magkambal. Pupunta sila ng church ngayon. At araw ngayon ng linggo para sila ay makapagsimba. Makapagsimba ng sa, saan yun? Sa, ah, doon.
sa, sa Born Again Christian.
Ah, sa Born Again Christian pala. Ayan. Kaya thank you, thank you so much po sa inyong pagsubaybay sa aming video at ito po ay talagang lubos ang kanilang pangangailangan, lalo na sa uh, financial ano, na matulungan sila dahil sa kanilang pag-aaral. Lalo na ngayon at ano na naman kasi wala na silang stay doon sa kanilang ini-stayhan kasi marami daw doon. Anong ano doon, Ate Rona?
Marami kasi na sila din doon.
Marami doon.
Tsaka nakita niyo naman yung sitwasyon, yung bahay nila.
Mm. Mm.
Maliit lang, tsaka masikip din. Kaya ayoko na rin po na magpaabala pa sa kanila.
Ayan nga po kasi ayan na ipinakita mo yung bag ni ano na uh, tini tinira ng daga, eh, sayang naman yung ano, sayang naman yung bag ano.
Oo, kinakagat ng daga. Kaya nga bibili na lang din po ako pag ano ko, babalihan ko na lang po dun sa amo ko para makabili ulit ng bag ni Julian kasi nasira ng daga.
Oo, sige. Mm. Ayan.
Uh, kaya nagpapasalamat din ako kay Ma'am Anonymous sa pagtulong sa dalawa kong anak na kahit pa paano ay makapag, makapagtapos sila ng pag-aaral. Sa binigay niya pong pera na tulungan silang nakabalik sa eskwelahan. Kaya sinisikap ko po na makatapos yung mga anak ko. Kaya ako ay magtatrabaho na rin para sa kanila. Kaya maraming salamat po, ma'am.
Ayan. Ayan po, ayan po. Ayan, lubos kaming nagpapasalamat po sa inyong lahat, kayong mga viewer namin, uh, basher man o hindi basher, eh, salamat sa inyong panonood at pagsubaybay sa aming video. At maiintindihan nyo rin ang mga sitwasyon uh, sa aking pakiwari. Yan, thank you so much sa inyong lahat. Anong masasabi nyo sa ating mga viewer, be?
Thank you, thank you po sa mga tutulong po sa amin. Maraming salamat po kay ano ninyo, tinulungan niyo po kami. Hindi po, hindi po na kami, baka di po pag-aral ulit ninyo. Sana matulungan niya po po kami. Kaya kami lang po salamat po, salamat po sa mga lahat ng tulong na binibigay po sa amin. Maraming salamat po.
Mm-hmm. Yan, thank you, thank you so much po. Uh, hanggang dito na muna ang aking update. Thank you so much po sa aking mga subscriber at sa mga supporter. At uh, bye-bye po.